Nagrambulan po ang grupo ng mga lasing sa magkahiwalay na mga fiesta sa Cebu. Ang isa sa mga rambol, nag-ugat lang daw sa busina. Naa sa frontline ng balita si John Aroa ng News five Visayas.
Bakbakan sa fiesta, dalawang lalaki ang nagpalitan ng suntok. Pero nakiresbak ang kani-kanilang tropa, kaya nauwi na sa rambol. Ganito tinapos ng dalawang grupo ng mga lasing na lalaki ang piyesta sa Barangay Poblacion, Talisay City, Cebu. Natigil lang umano ang gulo nang may umawat sa kanila.
Isang party po is nagalit kasi na, binusin, binusinahan sila. At the same time, kaya yun na yun, na, nagrambulan.
Pero kahit tapos na ang rambol, hinanap pa rin ng mga pulis ang mga sangkot. Boluntaryo naman silang sumuko at nagsorry.
Sa aking mga kasamahan, humihingi ako ng pasensya.
Humihingi ako ng tawad sa iskandalong nagawa namin.
Hindi rin namin inaasahan 'yon. Humihingi lang ako ng tawad.
Napakalaking kawalang-galang yun sa Talisay. Sisikapin namin na hindi na yun maulit.
Pero kahit bati-bati na sila, inireklamo pa rin sila ng alarm and scandal ng Talisay Police. Sa rambol din nauwi ang piyesta sa Barangay Labangon, Cebu City. Meron tatlong lalaki laban sa isa. Meron namang nagsusuntukan. Nasira na nga rin ang isang tindahan na nadamay sa gulo. Natigil lang din yan ng may umawat. Napag-alamang lasing ang mga lalaki at nagmitsa umano ang away sa selos.
May isang lalaki na nagpayo lang sa mga binata. Hindi naman niya inakala na siya pala ang sasapakin. Lasing na lasing na kasi sila noon at parang uminit na ang ulo nila.
Ayon sa barangay, dayo lang umano ang mga sangkot sa gulo at agad ding nagsialisan matapos ang pangyayari. Nagbabalita mula sa frontline, Janarua, News five, Visayas!
Mga kapatid, Andre Felix po, manatiling may alam pagdating sa mga mahalagang balita sa loob at labas ng bansa. Mag-follow at mag-subscribe na po sa social media pages ng News five.